There is at the moment an alarming increase in the incidence of terrorist assassinations and other criminal activities in our district. Kailangan kumilos tayo kaagad. We might lose our fight against crime by default. We shall not let this happen. Our unit of secret marshals is at its fighting best, but we are also faced with various problems at the same time. We have organized crime, crimes, sparrow killings, bank robberies, holdups. We must harness our unit to pinpoint its priorities.
May order si General. Pinakukuha ko ng bagong grupo.
Bakit, sir? Hindi ba siya nasisiyahan sa performance namin?
Hindi sa ganon. Kaya lang lumalala ang sitwasyon. Nagkalat ng mga loose firearms. Pati ang mga Sparrow unit. Lumalakas ang loob. Tingnan mo nangyari kay Captain Espino.
Eh, anong grupo iniisip ni General, sir?
Expand na lang natin ang grupo nyo ng Secret Marshals. 4 na kayo ngayon. Dagdagan mo pa ng 7 para makabuo ng squad.
Eh, sir, saan kami kukuha ng tao?
Mag-recruit ka. Kahit mga rookies. Mas gusto ko nga mga bago eh. Hindi sila kilala sa underworld ng mga Sparrow. Pati ng mga kasamahan natin sa departamento.
Out of several hundreds, ito lang ang nasala natin.
Hindi kanya-kanya na tayong lakad ngayon.
Sir, kami na ang bahala ni Carding doon sa iba.
Good. Ang matitira kami na ni Jen.
Tinyente, kailan ho ba ang deadline natin?
As soon as possible, pero hanggat maaari, within 2 days.
Good morning, Ma.
Good morning. Inuulit ko, iho. Iwas ng konti sa gulo. Remember, your mama has a reputation to protect. At tandaan mo, ang nagmamadali sa buhay, maagang namamatay.
Eh, Ma, meron din namang gulong hindi niyo hinahanap kung saan dumarating. Ma, meron din naman akong reputasyon na pinoprotektahan, di ba? Binata na anak niyo, Ma.
Iba na rin nag-iingat, iho.
Ah, siya nga pala. Tuloy ba tayo mamaya?
Mamaya, pagkatapos ng hearing mo, susundin kita. Mag-lunch tayo.
Ah, sige.
Ama!
Oh.
Alam ko, Ma, ngayon mo bibigay yung sentensya mo sa yung sensational case. Naniniwala ako sa'yo, Ma. Sa iyong pagiging fair. Kay mayaman, kay mahirap, pantay-pantay, di ba?
Kaya pagka-graduate ko ng law at abogado na ako, kayo na ang aking huwaran. Hmm?
Idol!
This court has allotted enough.
Eh, bakit ako matatakot?
Eh, paano kung balikan ho nila kayo?
Eh, lahat naman ng ebidensya nakatuon sa kanila.
Eh, paano ho kung umapila sila, Your Honor?
Yes, Judge. Paano kung iakyat nila yung kaso sa Court of Appeals?
Bahala sila kung gusto nila mag-apila. Karapatan yun ng bawat Pilipino.
It's not the end of the world for you, Angelito.
Napakabilis ng pangyayari. Sa isang iglap lang, nawala na si Mami.
Huwag ka mag-alala, Angelito. Hindi ako titigil hanggat hindi ko nabibigyan ng katarungan ang pagkamatay ng mami mo. Angelito, barkada mo. Puntahan mo na muna.
Coach! Coach! Oy! Putong lupa. Ba't nandito ka pa?
Walang pasok.
Walang pasok? Apay ngayon?
Kasi may meeting ang mga teacher ko.
Mukha yatang tinatamad na yung mga teacher nyo, ah. Loko-loko! Loko niniwala sa'yo. Sabihin mo sa akin totoo, ba't di ka pumasok?
Kasi hindi ko nagawa assignment ko.
Yun lang, di ka pumasok? Akin na, akin na. Gawin natin. Iwan mo muna yan. Akin na.
Alam mo, kaya mo?
Basta hindi lagpas ng grade 4. Akin na, akin na. Kaya ko yun.
Sige nga, tingnan natin.
Tingnan natin. Na.
Eh, fill in the missing letters. Napakadali niyan. Lalagay lang natin yung mga walang letra. Katulad niyan, ha? B, banana. Saging. Lagay mo dyan, banana. B. Oh. Oh, susunod. Oh, sapatos, edi... Ba't ka nakapag-away?
Eh bakit ikaw nakipag-away?
Lalaki ko.
Eh bakit si Ate B nakikipag-away kahit babae siya?
Eh, iba yun.
Anong iba?
Basta, iba yun. Ang dami mong tanong eh.
Eh bakit hindi mo siya tinulungan? Di ba magaling ka magboxing?
Kasi, si Ate Vilma mo, tsaka si... Coach, hindi mo rin maintindihan eh.
Bakit di ko maiintindihan?
Kasi, mahirap makialam sa magsyotang nag-aaway.
Pag syota ba, susuntukin?
Hindi. Gusto niya yun eh.
Ha? Gusto niya yun? Di ba masakit yun? Ito nga, kahit sinurang payatot lang yung sumuntok, masakit eh. Si Elvin pa, malaking tao na.
Paglaki mo, maintindihan mo rin yung sinabi ko. Ha? Okay?
Matagal pa yon, baka hindi na ako lumaki.
Yung mga katulad mo, yung ganyang kakukulit, mabilis maging lola yan.
Kaya pala naging lolo ka na.
Ito naman, bawat hirit ko may sagot ka eh. Dito na tayo. Sagutin mo to.